Kakaunti lang ang bilang ng mga Pilipinong lumahok sa hatol ng bayan sa Italy. Si Chet Valencia sa detalye.
Eksaktong 1:00 ng hapon, opisyal na nagsara ang overseas absentee voting dito sa Milan alinsunod sa oras ng pagsasara ng voting precinct sa Pilipinas.
That concludes the overseas voting dito po sa Milan PCG on behalf of the Special Board of Election Inspectors. Salamat po sa lahat ng mga overseas voters na nag-participate and hopefully itong experience na to naging mas convenient at mas madali po sa ating mga overseas voter. Thank you very much and pwede na po tayong antabayanan yung result natin sa official announcement ng COMELEC.
Sa mahigit 19,773 registered voters sa Northern Italy para sa midterm elections 2025, 18% o 3,665 voters lamang ang nakapag-cast ng kanilang mga ballot sa online. Ito ay base sa election returns na inilabas ng Board of Canvassers.
Ganyan naman talaga pag midterm elections, talaga yung turnout mababa compared sa presidential. Mas intense yung sa presidential elections. So, traditionally, ganyan talaga mababa yung turnout pag midterm elections. So siguro isang factor yung bago yung mode, diba? Despite the fact that COMELEC decided to do this, to make it easier, more convenient for our kababayan overseas to be able to vote. No?
Samantala ang Rome na may kabuuang 18,647 registered voters, 11% o 2,145 lamang ang bilang ng mga botante ang nag-cast ng kanilang mga ballots. Sa araw din yon ay agad pinaskil sa entrance ng consulate ang resulta ng election returns upang sa ganon makita ito ng publiko. Pagkatapos nito, ipinadala ng SBI Milan ang mga resulta sa Rome at sila na ang magpapadala ng kabuuang election returns sa Pilipinas. Magkakaroon din ng copies ng election returns ang iba't ibang ahensya tulad ng COMELEC Main Office, NAMFREL, National Board of Canvassers, Department of Foreign Affairs Overseas Voting Secretariat at iba pa para sa transparency, verifikasyon at wastong pagbibilang. Si Benil Dalanta na dual citizen ay nakapagboto rin at ayon sa kanya, kahit siya ay ganap na Italian citizen ay gusto rin niyang maging maunlad ang bansang Pilipinas.
Sana bumoto pa rin kayo para sa ikabubuti ng ating bayan. At kahit tayo mga Italian citizen na at tayo nagdual na, pilitin nating makaboto dahil para sa ating ikabubuti ng ating bayan, no?
Sa loob ng isang buwan overseas absentee voting dito sa Milan, naging maayos ang proseso ng online voting at para sa mga botanteng nahihirapan mag-enroll ay tinulungan ito ng SBI upang sila ay makaboto. Mula sa Italy, Chet De Castro Valencia para sa Hatol ng Bayan 2025.